Ito ang kwento ni Goldilocks at ng tatlong oso. Ng panahon, may isang batang babae na may ginintuang kulot na buhok na ang pangalan ay Goldilocks. Isang araw, naglalaro si Goldilocks malapit sa kanyang bahay nang makakita siya ng isang paru-paro. Sinubukan niyang hulihin ito, ngunit lumipad palayo ang paru-paro. Kaya hinabol ito ni Goldilocks pababa sa daan patungo sa kagubatan. Tagal, naliligaw na si Goldilocks, ngunit nakakita siya ng isang maliit na bahay sa gitna ng kakahuyan. Hmm, sabi ni Goldilocks, siguradong tutulungan ako ng sino mang nakatira rito na makabalik. Tok ng tatlong beses si Goldilocks sa pinto. Tok. Sa ikatlong katok, bumukas ang pinto. Ang walang tao sa loob.
Basag ito sa ilalim niya. Kup- Siguro dapat na lang akong humiga. Kaya umakyat si Goldilocks sa silid tulugan at nakakita ng malaking kama, katamtamang kama at napakaliit na kama. Ado akong hindi magagalit ang may-ari kung ako'y magpahinga sandali. Na, humiga siya sa malaking kama. Ako, masyadong matigas ang kang ito.
Sumunod, humiga siya sa katamtamang kama. Hindi ito pwede. Masyadong malambot ang kamang ito. Huli, humiga si Goldilocks sa pinakamaliit na kama. Sakto ang laki nito para sa isang batang babae. Tama lang ang kamang ito. Hinila ni Goldilocks ang kumot at agad nakatulog. Sabay nito, umuwi ang pamilya ng tatlong oso sa kanilang maliit na bahay sa gubat. Sila nang makitang nakabukas na ang pinto sa harap. Mukhang may kumain ng aking lugaw, sabi ni Papa Bear habang tinitingnan ang kanyang malaking mangkok. Mukhang may kumain din ng aking lugaw, sabi ni Mama Bear habang tinitingnan ang kanyang katamtamang mangkok.
Talagang may kumain ng aking lugaw. Ubos na lahat. Sigaw ni Baby Bear habang nakatingin sa kanyang walang lamang, maliit na mangkok. Pumunta ang tatlong oso sa sala para alamin kung sino ang kumain ng kanilang lugaw. May umupo sa upuan ko, sabi ni Papa Bear. Parang may umupo rin sa upuan ko, sabi ni Mama Bear. Tiyak may umupo sa upuan ko. Sigaw ni Baby Bear. Pinira-piraso nila ito. Kaya umakyat ang tatlong oso para alamin kung sino ang umupo sa kanilang mga upuan. Mukhang may natulog sa kama ko, sabi ni Papa Bear. Mukhang may natulog din sa kama ko, sabi ni Mama Bear. Talagang natulog sa kama ko. Sigaw ni Baby Bear. Nandito pa siya. Bumul ang tatlong oso at nagising si Goldilocks sa gulat nang makita ang tatlong galit na oso. Tumayo ang batang babae mula sa kama at tumakbo pababa, dumaan sa kusina at lumabas ng pintuan. Unang tumakbo si Goldilocks hanggang makalabas siya ng kakahuyan pauwi. Mula noon, hindi na siya bumalik sa kagubatan. Hindi na muling nakita ng tatlong oso si Goldilocks. Kas. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel para updated ka sa mga bagong video.